Natin eh, dahil nakabili tayo.
Ay, Sabihin ko sana parang kamukha na.
Ano? <laughs> Ako'y naghahanap ng saging na saba. Kita mo ha ngayon.
Parehas tayong dalawa.
Ako ang bibili ng saging na saba. Wala, sige.
Ah, huwag kalimutan.
Ilang buwan pa yon kasi malamura pa. Bibili ako ngayon. Saging dito. Ayan. Magkano sa mangga? 100 dito. Tapos, doon na lang kaya ako pumunta, oh. Ayan ang mga isdaan dito sa amin. Oh. Layo ng lalakarin ng Madam Inday, napakainit. Ay, yung gusto ko yung magandang saging na saba, katulad ng saging ko na tinitibaba. Ayan, wala namang mga saging yata din eh. Diba? Tingnan natin dun sa likod. Daming tao. Wow, mga isda. Daming isda, oh. Magkano kaya dito sa tulingan? Sarap. Ito, itong ampalaya. Malambot na. Ayan, yan lang.
39 na po lahat.
Ayan.
69, 69.
Ayan, ang dami. Ay, oo nga pala. May kalabasa. Hindi ko ito para alam mo. Ay, magkano lahat na? 200 eksakto.
Boss, may Yakult kayo? Meron. Dalawa.
Parang ang ganda-ganda pa rin eh. Eh, magkano na po yan, ate? Dito tayo bumili kay ate ng saging na saba. 28 per kilo. Wala pa akong mangga. Mangga pa, mga kamadam. Ito, sukli ko. Thank you. Diba? Nakasakay na rin ang Madam Inday sa kanyang sasakyan. Kung nandun sa likod yung pinamili natin. Meron pa dito. Ayan. Ay. Diyos mio. Yan, paalam palengke. Napakadalang ko nang pumunta dito sa palengke kasi sa talipapa na lang kami namimili doon. O yan, diyan ako namili, mga kamadam. Hanggang doon sa likod na likod. Dadaan pa sa pagbili ng itlog. Alam nyo ba, galing na akong palengke ha, pero diyan ako kumukuha ng itlog kasi fresh eggs ang nandyan.
Kapag hindi nakakapunta ng palengke, dito na lang ako namimili, mga kamadam. Ayan, nag-clearing na. Wala na yung mga gulay-gulay sa harapan nila, oh. Clearing na daw ito, kalye. Eh, dapat pati yung mga nakaparada. Dapat clear na talaga. Konti lang yung gulay ko. Ito na, mga kamadam, ang aking pinamalengke. Meron tayong pork, chicken, tsaka pagkain ni Kobe. Ayan. Tapos ito, meron tayong maraming mga isda. Ayan, yellowfin. Tulingan. Galunggong. O, ayan, galunggong na isda. At saka tulingan. Marami kong tulingan na binili para kay Kobe. At itong yellowfin kay Kobe at sa atin. Ayan. At siyempre, ito, mga frozen na pang-almusal ng ating anak na napasok. At syempre, ang mga gulay, o, di ba? Gulay, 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 o. Ayan, kompleto ang ating pampansit ngayon, mga kamadam. Magpapansit na naman si Madam Inday. O, ayan, at meron din tayo nito. Mahal pala ito ngayon. Ayan, pansinigang. At syempre, meron din tayong manggang hinog. O, ayan ang ating pinamili. Meron din tayong kangkong para sa ating pansinigang at sayote na para sa ating chopsuey. O, di ba, di ba, di ba? At alam nyo ba, eto talaga, pag ako'y bumibili ng saging sa palengke, na ano ako, anong tawag doon? May tawag doon eh, kasi 'di ba nag-aani kami ng saging. Eh, syempre, nakikita ko yung saging namin talagang magulang na. Ito talagang sapilitan pa yata itong pinitas para lang mahinog, di ba? Pero walang magawa si Madam dahil magluluto tayo ng merienda tomorrow para sa ating mga anak na magsisiuwian. O, ayan ang pinamili natin ngayon, mga kamadam. At sa hulaan nyo, magkano lahat yan? Di ba? Kasama? Kasama yan. Ito pa pala, kasama to. Kasi magluluto nga tayo ng merienda tomorrow para sa ating mga anak. Ayan, bumili na rin tayo niyang lumpia wrapper. O, lilinis na tayo ng mga pinamili natin. Huhugasan natin isa-isa yan. Yung frozen foods. Huhugasan ko ang mga plastic niyan bago ilagay sa freezer. O, thank you, thank you for watching, mga kamadam.